Medyo matagal na po hindi nag-Araneta, di ba? So, yung kailan ba ako nag-Araneta? two thousand five pa yun, ang tagal-tagal na. So, parang ito po ulit yung major concert na magaganap ah, after so many years. And isang mga numbers namin, ako, kinakabahan ako dahil syempre, bawat isa sa amin, gusto namin pakita yung skills namin as yung um, sa pagkanta. So, yun talaga yung gusto namin ipakita, yung mga hindi pa nila nakikita at ah, hindi nila alam na ginagawa namin. So, medyo exciting yun, yung part na yun, na ipakita namin yung side namin na yun. Yes.
Para kay Yen, meron akong phone-in question. Kasi ngayon, meron ka ng sariling musical using your song. Parang ka-level mo na si ABBA, <laughs> si Andrew Lloyd, di ba?
Ganon?
Ganun yung, <laughs> di ba?
Aba talaga.
So, anong feeling mo ngayon na nangyari yun, na naging successful siya? How are you now na ganun ka ng level?
Ano, masayang-masaya. Lalo na dun sa response ng mga tao na gusto nila magkaroon ng rerun. Dahil napanood ko yung first week, tapos yung pinaka-last week. Grabe, ibang, parang mas naging dikit na dikit pa siya. And I know na, yun nga, even online, nag-message yung mga tao na, ano ba, wala na ba? Hindi kami nakanood. And we, parang nakakarinig sila ng magagandang feedbacks about the musical. Sobrang malaking honor yun para sa akin. Even wala po ako sa stage at ginagawa siya ng mga batikan nating mga theater actors. Just watching it, kinikilabutan po ako every time kinakanta yung mga songs ko na hindi naging single. Pero nagkaroon pa rin ng purpose na ilagay po sa musical na ito. So, ayun. Lahat, uh, four times ako nanood, bawat panood ko lagi akong umiiyak.
Wow. Oo, grabe mo.
Totoo.
May rerun nga ba? Wala, wala pa. Wala pa formal. Dapat.
Oo, sana po.
Abangan, abangan ang susunod na kabanata <laughs> sa musical ni Yen. Ayan. Any more questions? Last questions? Any more? No more?
Ate Reggie.
Special request ni Yen?
Nag-uusap sila ni Kuya El.